So eto guys, isang napakagandang araw sa inyong lahat. So ngayong araw na to guys, pag-uusapan natin eto ngang tungkol dito sa iron, pagbibigay ng iron sa mga piglets na bagong panganak. So kailan ba to dapat gawin at ibigay sa ating mga alagang baboy at bakit ba to kailangang ibigay? Ano ba yung mga dapat uh, iwasan sa pagbibigay na ito? Eto na guys, binibigay ito sa loob ng first to seven days na uh, after sila maipanganak. Uh, normal na practice ng ating mga katropang magbababoy is sa loob ng ika three days eh, nagbibigay na ng iron at inuulit naman ito sa ika seven days. At eto na nga guys, ang iron ay mahalagang mineral na kailangan sa katawan ng ating mga biik para mabuo ang dugo at maging normal ang paglaki nito. Hindi kasi sapat ang mga iron supply sa katawan ng mga biik. Kaya naman talagang nagbibigay tayo ng iron sa ating mga alagang baboy at syempre nag-uulit tayo. Ibig sabihin, booster shots after fourteen days. Kung nagturok tayo guys sa ika three days, <clears throat> inuulit natin ito sa ika fourteen days. Ito ay upang maiwasan ang kakulangan ng supply ng iron sa katawan ng ating mga alagang baboy. Mahina pa kasi guys yung kanilang mga resistensya sa edad na yan. At ito na guys, ano ba yung mga naitutulong nito? <clears throat> O uh, bakit ba tayo nagbibigay nito? Ito ay upang maiwasan ang pagkakaroon ng walang gana ng ating mga alagang baboy. Ang pagbibigay kasi guys ng uh, Uh, iron sa ating mga alagang uh, piglets, inaiiwasan yung pagkawalang ganang kumain, nagiging bansot yung mga alagang baboy, nagiging magaspang yung mga balahibo at saka yung balat. So nagre-resulta ito sa pagkapayat ng ating mga alagang baboy kapag hindi natin nabigyan ng iron. At mapapansin rin natin guys na madalas maputla ang ating mga alagang baboy. Nahihirapan din silang huminga at syempre makikita natin yung pananamlay, which is nagiging dahilan ng stress nating mga magbababoy. Sabi ko nga, sa ika three days pa lang nagbibigay na tayo ng iron. Pero maaari naman itong gawin sa kahit sa unang araw pa lang ng uh, panganganak ng uh, mga inahing baboy at paglabas ng piglets, ay maaari na natin itong ibigay agad-agad. At kung late naman tayo, eh maaaring within seven days period uh, after sila maipanganak. At makakabuti rin at makakatulong kung uulitin natin ito yung tinatawag na booster shots. Ito ay sa ika fourteen days. So normal practice natin per, uh, sa ika third day at saka sa ika fourteen days. Usually yung mga katropa nating mga magbababoy, ginagawa nila sa panahon ng pag, uh, pagkakapon sa mga piglets, eh, doon nila ginagawa yung booster shots nitong iron. So which is makakatulong para at least maging less stressful sa mga alagang baboy. Napakarami kasing mga bakuna tayong ginagawa sa panahon ng uh, uh, bata pa yung mga piglets. So nandyan yung pagtuturok rin ng vitamin B complex, pagtuturok ng iron, uh, mycoplasma vaccine at kung ano-ano pa. So para maiwasan at maging less stressful sa mga alagang baboy, minsan sinasabay na natin sa loob ng isang araw yung iba pang mga aktibidades na kailangan gawin sa ating mga alagang piglets. So yun lang mga katropa, happy farming sa inyong lahat. Maraming salamat at paalam.